Magandang umaga sa inyong lahat. Nakatikim na ba kayo ng ganitong luto? Yan. Kaya maglalagay ng kawali. Lakas ng apoy, ano? Ito ay luto ng ito. Itong kikita nyo ito, nilamas ko sa asin na puso ng saging na latundan. Alam niyo yung latundan? Yung puso ng saging latundan, yan. Nilamas ko sa asin. Tapos ito, saba. Gayat-gayat ko na, oh, saba. Ayan, oh. Oh, baka sabihin nyo, hindi saba yan. Saba yan. O, ayan, oh, saba. Pakita ko sa inyo kung paano magluto ng ulam na kanin pa. Ngayon ay Martes, alas 8 ng umaga. Ano, lakas ng apoy ko, ano. Ayun, oh. Lagyan natin ng mantika. Mantika. Ngayon, para makatipid kayo, ayan, oh. Konting bawang lang. Kasi wala tayong pangbili ng sibuyas, kaya bawang lang. Ayan, oh. Ano, bawang-bawang lang. Masarap din yan. Yan. Tapos kuha tayo ng sandok. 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 Yan, oh. Yan. Haluin mo rin. Yan. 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 Ganyan lang yan. Ngayon, pag mapula-pula na, ilalagay mo na ang saging. Saging. Di ba? Saging. Yan lang kayo makakita niyan. Wala pa nakakain ng mayaman yan. Ako lang. Katulad niyan, oh. Yan. Nako, meron tayong hindi nagayat. Meron tayong hindi nagayat, oh. Ayun, oh. Dalawa. Yan, oh, dalawa. Dalawang saging, oh. <laughs> Hindi natin nagayat. Yan. Maya, ha. Gayatan muna natin. Pero haluin muna natin to. Ako yung nakasalamin kasi malabo na mata ko. Ngayon, lagyan natin yung puso ng saging. Para kasama na siya sa paghalo. Ha, ganyan lang. Tapos, kasi malakas ang apoy, lagyan natin ng kaunting tubig. Lagyan natin ng kaunting tubig, ha. Kaunting tubig lang. Kasi masusunog na eh sa lakas ng apoy natin.
Yan. Oh, ha? Yan. Ayos na, oh. Kuma, kita nyo? Tingnan, pakita ko sa inyo. Baka patay na naman yung cellphone ko. Yan, oh. Yan. Halo-haluin natin yan. Lagyan natin ng paminta. Paminta. Pamintang pino yun. Pamintang pino. Huwag natin muna lagyan ng asin kasi yung ating puso ng saging ilagyan natin, inano natin sa puso ng tagto. Pe! Mainit. Natin yung nilamas natin sa asin ng puso ng saging kaya baka maalat naman. Malalaglag pa. Hirap talaga pag walang tagahawak ng cellphone. Yan. Yan na. Lagyan muna natin ng kaunti uling tubig. At yung ano ay yan. Oh. Lagyan natin ng kaunti tubig. Now, kung patay na. Kasi namamatay itong aking cellphone eh. Oh, mahaba na oh. Yan oh, yan. Namamatay yung cellphone ko kaya ano. Ngayon, nakakaapat na minuto na siya.
Baka yung payong ko dito.
4 na minuto na. Ngayon, ayan na, kita nang maluluto.
Yung payong ko dito.
Ayan, maluluto na. Ayan. Sandali ha. Maluluto na siya. Kailangan natin ay gayatin natin yung natitira. Natitira pa. Ha? Dami natin natira. Sayang eh. Ayan o. Ayan, ginisa na. Ginisa. Ginisang saging na may puso ng saging. Ang puso niya sa latundan. Ang saging niyang bunga sa saba. Na. Yan ang ulam. May ulam ka na, may kanin ka pa. Yan. Oh, yan oh, luto na oh. Okay, sarap niyan. Bawang lang ang katapat niyan, saka paminta. Yan, ulam na po yan at saka kanin. Magkasabay na yan.